Magandang magandang araw po sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds na ito po pala ngayon yung aparato namin. Dito po ngayon kami nakapokus sa paggagawa ng aparato para palakasin po yung mga sound system nyo. Kung mahina po yung bass ng speaker nyo, palalakasin ko po. Palalakasin po natin. Double po ang lakas ng pag meron po kayong aparatong ganito na talaga naman pong grabe po. Sulit na sulit po yung bass na kung saan po ay napakaganda po nito. Para pong mamon pag tumunog. Ganito lang po pag kami nagagawa ng diagram ng aming aparato na kung saan po ay madali, madali at mahirap po. Tiyaga lang po talaga yung paggagawa. Nagsasabi pong mahal. Talaga pong grabe po ang paggagawa din ng ganito. Hindi po gawang biro. Ayan po, i-deliver na. Ito po yung mga ginagawa namin. Ito po ngayon, pag yung mga nagbubutas po pala, ganito lang po ang gagawin ninyo. Para madali po, makakuha po kayong idea. Kasi po yung nakikita ko na nagbubutas ng paggagawa ng sa P C B, yung diagram nila po, eh, pinupukpok po, binubut, pambutas nila, yung um, pinupukpok nila. Ito po, ganito lamang po para po kayo makakuha ng idea pag kayo magagawa ng diagram. Ito po yung diagram na kung saan ay yung mga nilalabas namin ang aparato ng sound system na kung saan po ay talaga pong tiyaga lang. Tiyaga po, pagod, puyat. Yan po, uh, talaga pong pinagtutuunan po namin ng pansin ngayon ang paggagawang ito para po ibahagi sa inyo ang malakas na bass sa mga sound system po nyo. Shout out po dyan sa mga kaibigan po natin ng malalaking sound system. Nagbuo po kami ng pinakamalakas na aparato kung saan po ay grabe po talaga. Wala na po yatang makakatalo sa atin ito na Master the Big three hundred, Master the Big four hundred, four hundred base po. Sunod-sunod yung ating ilalabas na kung saan po ay talaga naman pong matindi po ito. Talaga po pag nasubukan po nyo, malaki po yung tunog ng aming aparato na kung saan po ay talagang sunod-sunod. Shoutout po pala dyan sa mga kaibigan, mga technician na talaga naman pong nasubaybay. Ganito lang po pag kayo magbubutas. Uh, ito po yung the big one namin na three hundred base at four hundred base na talaga naman pong sulit na sulit po ang tunog. Malaki po yung tunog. Yung hindi po naniniwala na kung saan po hindi po naniniwala sa aming aparato, pwede po kayong magsadya at subukan ninyo ang aming aparato na kung saan po ay talaga naman pong grabe. Matindi po ang lakas. Ito po yung dinadala ko sa ngayon sa G N T. Shoutout po pala dyan sa mga kaibigan po natin dyan. Yan po yung mga ginawa namin na ito po ay ipapadala na.
Papadala natin ngayon sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds from Bicol. Yan po.